Guys, magandang gabi po for my videos today. Maaga po si Rampadora rumampa. So, hindi na naligo. Nag-toothbrush na lang, naghilamos, naghugas na lang ng talar yon. Mm. Tapos, pagkatapos kong rumampa ng alas otso, natapos ako ng twelve thirty. Then, pagkatapos ko ng twelve thirty, nagpahinga tayo ngayon ng one to one thirty. Pagkatapos natin ng one thirty, pumunta ako sa lote at nagdadamo doon. Nagdadamo. Then, pagkatapos nagdamo, um, nandito si, umuwi ako ng bahay siguro mga three. Nakarating na ako ng bahay ng three or four. Pagdating ko, mga idol, nagtiklop na ako agad ng mga damit. Ayan. Pagkatapos kong nagtiklop ng mga damit, naglalaba ako. So, ayan. Sobrang dami yung nilabhan ko. Ayan. Naglalaba ako at sobrang dami ang nilabhan ko. Then, pagkatapos, kumain tayo ng hapunan. Pagkatapos, hindi pa nahugasan, maghugas tayo mamaya at maglinis ako ng bahay kasi marami na naman ako ligpitin. Dahil yan, mapanghi na naman yan kasi inihian niya ni Sophie. So, magpapalit tayo ngayon ng bedsheet. Then, marami pa akong ibababad na puti at magbabad pa ako ng ibang kulay. So, marami pa talaga akong gagawin at hindi pa matapos-tapos ang trabaho ko. Thank you.